Ayan mga idol, papasok na tayo sa planta. Ayan, nagpapatras tayo mga idol. At tayo ay tinawag na ng, ano, ng gwardiya upang kargahan tayo. Ayan. On today's vlog, for today's video mga idol, tara! Samahan niyo akong pumasok sa loob ng planta. Ayan, nag-aatras lang tayo mga idol kasi dito tayo sa parking area. Ayan. At ang aking helper na doon nagpapaatras sa puwitan ng truck. Ayan, shout out mga idol, shout out po. Asan yung painante ko? Hindi tumitingin sa... Ayan, kailangan natin na idandaan, umatras. Asan yung painante ko? Hindi ko nakikita. Dahil ka sa kanto. Huwag kang nagtatago, huwag kang magtago. At hindi kita napapansin. Mamaya. Ayan. Nakasando ka pati, nakasando ka. Ayan lang, ba't may harang dito? Ano itong harang na to? Paano tayo yan mag-aano, may harang?
Tatabi ko muna.
Tanggalin mo yung harang na yan. Paano tayo makapasok yan?
Ha?
Paano tayo makapasok yung harang, oh? Tanggalin mo yan. Pabida ba mga ano yan? Dali, tawarin mo lang sakyan. Narangan yung ano, oh, walang space. Mga paggagawa kasi wala sa lugar eh. Sige, bilis! Mabagal-bagal naman to si Reniel magkilos eh. Bilisan mo! Wala sa lugar. Mga kasalanan nyo yan kung bakit sira-sira ang kalsada, di ba? Ay mga idol, sasalang tayo sa timbangan. Nandito na tayo sa loob ng ating kargahan. Ayan, at sasalang tayo dito sa timbangan. Bago tayo kargahan, tayo ay titimbang muna. Tapos mamaya pag ano na, uh, titimbangin ulit pag may karga. Ayan ang kanilang timbangan mga idol sa loob. Yan, diyan tayo sasalang.
Salang tayo dyan, titimbangin muna tayo na walang laman. Ngayon, pag may laman, titimbangin ulit tayo para malaman kung ilan kinulada, ilang kilo ang ating karga. Ayan. At ang bagal ng pahinante ko, magtawag. O, ayan mga idol, at titimbang tayo. Ayan mga idol, tayo ay sasalang. Ayan, sasalang na tayo dito. Ganito ang trabaho dito sa mga mga kinukuha na namin ng mga pangarga dito sa Yunaco. Ngayon, bababa muna tayo kasi bawal pag may driver. Bababa tayo sa truck para matimbang ng ayos. Ngayon, okay na. Natimbang na tayo mga idol. Bababa na tayo sa timbangan. Isa. Ayan, timbang na kami. Ba? Tapos sunod namin doon na sa kargahan. Ayan mga idol, nandito na tayo sa kargahan. Uh, tayo ang pipisto dito sa ating kakargahan mga idol. Ayan, hanggang dito lang mga idol. At uh, bawal tayo dito para sasalang naman tayo sa timbangan kasi mayroon na tayong karga. Ayan, tingnan natin kung ilang tinulada tayo mga idol. Tingnan mo yung painante, oh, ayun oh. Parang natatay na naman oh. Oh, oh tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, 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 oh. Ayan, another timbang naman tayo mga idol. Sasalang tayo sa timbangan. Ayan, tada, tada, tada. Timbang tayo. Tayo ay po ay mayroon ng karga mga idol. Ngayon, bababa na naman tayo ulit. Kasi bawal lang nasa sa taas. Ayan mga idol, oh, nakasalang na oh. Nakikita nyo? Salang na naman. Ayan, nakapagsa sa timbangan. Ayan. Malalaman natin kung ilan tons yan. Diba? Ayan, shoutout po sa lahat ng mga driver. Ayan, bababa na kayo timbangan. Okay na. Ano nangyari sa resibo? Pinasama? Sige, ingat. Ayan mga idol, tapos na po at uh, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you, thank you po sa lahat at shoutout po at mabuhay po kayo mga idol. Sana ingatan kayo. Bye bye po.